kaligirang pang kasaysayan. Ang panahon ng Espanyol ay isang yugto sa kasaysayan ng Pilipinas na nagbibigay daan sa malalim at makulay na bahagi ng panitikan. Ang ugnayang Espanyol at Pilipino ay nagsimula noong ikalabing anim taon. Nang ang Portugues na si Fernando Magallanes ay dumating sa ating kapuluan noong 1521. Marami pang ekspedisyong ipinadala sa ating lupain ang Espanya hanggang sa pangalang Las Islas Filipinas ang ating mga lupain bilang parangal kay Haring Felipe ng Espanya ni Rui Lopez de Villalobos noong 1543. Na Mas naging matagumpay ang pananakot ng mga Kastila nang tumating si Miguel Lopez de Legazpi na itinuturing ng unang gobernador general ng Pilipinas noong 1565. Sa pagpasok ng mga Espanyol, nagkaroon ng malaking impluensya ang kanilang kultura sa Pilipinas at ito ay naging lalong sigla sa larangan ng panitikan. Ang reliyong katoliko, sistema ng edukasyon at iba't ibang aspekto ng kanilang kultura ay nagbigay daan sa pag-usbong ng literatura sa bansa ang mahigit na tatlong daang taong pananakop at paniniil ng mga Espanyol sa ating bansa ang sani ng unti-unting pagkakabuo at paglaganap ng damdaming makabayan sa mga Pilipino. Nagkaroon ng mga bagong kilusan sa politika at panitikan sa Pilipinas. Ang dating diwang makareliyon ay napalitan ng damdaming mapanghimagsik. Ang naging paksa ng panitikan sa panahong ito ay pawang pagtuliksa sa pamahalaan at simbahan at pag-udyok sa mga Pilipino na magising at magkaisa upang matamo ang minimighing kalayaan. Isa sa mga pangunahing ambag ng Espanyol sa panitikan ay ang paggamit ng abesidaryo ng mga sinuunang Pilipino. Ipinakilala ng mga misyonaryo ang alpabetong latin at sa paghulad ng oras, nagsulat ang na mga Pilipino gamit ito. Isa sa mga unang akdang na ay ang doktrina kristyana. Isang aklat na natuturo ng mga pangunahing doktrina ng Kristyanismo. Inukit ito sa kahoy at ipinamahagi sa iba't ibang komunidad. Ang dulang Moros y Cristianos ni Juan de la Concepcion ay nagbigay tuwa sa mga tao sa harap ng mga sumasayaw na prinsesa at mga kabalyero. Isa itong alimbawa ng dulang pinasikat ng mga misyonaryo upang ituro ang Kristyanismo sa mas mabilis na paraan. Bukod sa mga reliyosong akda, naging sikat din ang mga awit tulad ng kundiman at harana. Sa mga ito, naihayag ang damdamin ng mga Pilipino sa pamamagitan ng musika at tula. Ang mga kundiman ay karaniwang naglalaman ng mga paksang kaugnay sa pag-ibig, kalungkutan, at pag-asa. Sa paglipas ng panahon, lumitaw ang mga obra ni Francisco Balagtas, ang tanyag na makata ng Florante at Laura. Ang kanyang lika ay naglalarawan ng kanyang pagmamahal sa bayan at paghahangad ng katarungan. Bukod kay Balagtas, marami pang ibang makatang Pilipino ang naging kilala sa kanilang mga lika. Ngunit, hindi rin naikakaila ang pagkakaroon ng mga kontrobersyal na aspekto ng pananakop ng mga Espanyol sa Pilipinas. Ang Nole hire at El Filibusterismo Ni Jose Rizal ay naglalarawan ng mapanupil na sistema ng kolonyalismo at paghihirap ng mga Pilipino sa ilalim ng pamahalaang Espanyol. Ang mga aknang ito ay nagbigay inspirasyon sa mga Pilipino na makapaglaban para sa kanilang kalayaan. Sa kabuuan, ang panahon ng Espanyol ay naging isang yugto ng makulay at makasaysayang pag-unlan sa larangan ng panitikan sa Pilipinas. Ang mga aktang lika ng mga misyonaryo, makata at makatao ay nagbigay halaga sa kultura at identidad ng mga Pilipino. At hanggang sa kasalukuyan, ito ay naglilingkod bilang pundasyon ng masusing pagsusuri at pag-unlad ng panitikan sa bansa.